Panalangin ng Kargador ni Ging Castro Panganiban. Panginoon, ngayong linggo, dito kita sasambahin sa kanto, kasama ng mga kaibigan at katoto. Ipagpaumanhin mo po ang hindi ko pagpunta sa simbahan. Sakit po kasi ng likod ko'y di ko na kaya makayanan. Matagal na rin pong gumagapang ang kirot na ito. Minsan nga po, sa gabi, nangingisay ako kapag tila treng umaandar ang kirot sa aking buto. Kapag tila binubuwag ng martilyo ang gulugod ko. Ipagpaumanhin niyo po kung dito ko kayo sasambahin sa piging ni San Miguel, sa baso at yelo. Sa ganitong paraan ko po nadarama ang kamay niyong mapagpala na humahaplos sa akin upang ako'y paginhawain. Sa ganitong paraan lang po ako nangingiti matapos na isang linggong pangiwi sa bugbog ng trabaho, sa kaltas ng kapatas sa sweldo. Panginoon, ngayong linggo, dito kita sasambahin sa kanto, kasama ng mga kaibigan at katoto, upang mapawi ang sakit ng isipat katawang hindi na kayang ibsan sa anumang simbahan. Panalangin ng Kargador ni Ging Castro Panganiban.